Hello everyone! So for today's mini vlog, habang tinatapos ko yung mga trabahong gawain bahay dahil nga malapit nang dumating ang aking amo and wala na akong time gawin to. Yan, naglilinis ako ng salamin ng aming terrace dahil nga I think ilang buwan ko rin hindi nalinis tong salamin na to and sobrang dumi and lagkit na. At sobrang minamadali kong matapos yan dahil sobrang lamig, guys, and sobrang hangin dyan sa terrace na yan. And sobrang lamig din ng tubig. So talagang minamadali kong matapos ako dyan sa part na yan. And yun, sa mga nagtatanong naman kung after daw ba ng contract sa employer, kung pwede daw ba silang mag-apply sa hotel like housekeeping. So pwedeng pwede po as long as tapusin niyo yung kontrata niyo sa mga employer niyo. And bago kayo mag-jump sa ibang trabaho, kailangan may okay kayong pag-uusap ng amo mo bago ka umalis sa kanila. Para naman may maganda kayong connection pa rin kahit wala ka na sa kanila. And maganda rin yung record nating mga Pilipino kung alis tayo ng maayos sa ating mga employer. So yun lang guys. Thank you for watching!